Paano mo maipakita sa isang lalaki ang iyong halaga na wala kang sinasabi? Paano iparamdam sa kanya ang iyong halaga ay isang karaniwang alalahanin para sa karamihan sa mga babae na pinaka-committed. Ang pag-aaral kung paano ipaunawa sa kanya ang iyong worth ay tungkol sa pagtutok muli sa iyong sarili at pag-aralan na bawiin ang pagod at oras na nasayang mo sa kanya. Paano iparamdam sa kanya ang iyong halaga? Ipakita sa kanya na ikaw ay isang mataas na kalidad na babae. Gayunpaman, kung hindi pa rin naiintindihan ng iyong lalaki ang iyong halaga, ito ay lalong nakakasira hindi lamang sa relasyon kundi pati na rin sa pagtitiwala sa iyong sarili. Nakakamangha kung paano tayo pinapanatili ng ating mga insecurities sa sitwasyon na alam naman nating hindi tama, ngunit ang bawat isa ay nangangailangan ng kanilang sariling oras upang matugunan ang mga bagay na ito. Kung hindi ka pa handang makipaghiwalay sa kanya, pansamantala, subukan ang iba't ibang paraan na ito para ma-realize niya ang halaga mo. Pero bago tayo magsimula, paki-like, share, comment at subscribe para sa mas magandang content. Paano ipakita sa isang lalaki ang iyong worth nang hindi nagsasabi ng isang salita? Number 1. Unahin mo muna ang iyong sarili. Mahalagang unahin ang iyong sarili hindi lamang para sa iyong lalaki, kundi para sa iyong sariling kapakanan at kaligayahan. Kapag tunay kang nakatuon sa iyong sariling kaligayahan, ito ay nagbibigay daan sa kanya na mapansin at pahalagahan ang iyong tunay na halaga. Number 2. Alamin mo muna ang sarili mong halaga. Una sa lahat, hindi mo mapapatunayan ang iyong halaga sa isang kasintahan o nobyo, kung hindi mo ito alam sa iyong sarili. Mahalin ang iyong sarili, hayaan ang mga negatibong bagay ay kusang mawala, mag-focus sa mga positibo, at matutong mas mahalin ang iyong sarili kaysa sa iba, lalo na doon sa mga taong hindi nakikita ang halaga mo. Maniwala ka man o hindi, magbabago ang lahat kapag ginawa mo iyon. Number 3. Panatilihing abala ang iyong sarili kahit anong mangyari. Makikita ka ng iyong kapareha na mas kaakit-akit kapag nakita ka niya na ikaw ay masigasig at nakatuon sa iyong sariling mga hangarin. Kaya mag-enjoy ka sa iyong mga libangan at interes na kinahihiligan mo. Nakakatulong din ito sa iyo na magmukhang mas kaakit-akit sa kanya. Number 4. Matutong tumanggi sa kanyang mga kahilingan. Kung paano ipakita sa kanya ang iyong halaga, ibig sabihin ay matutong magsabi ng hindi. Ito ay isang teknik, at isama ang pagiging maalalahanin at pakikipag-ugnayan sa iyong damdamin. Ito ay isang maliit na salita ngunit makapangyarihan. Ang iyong partner ay mas igagalang ka sa paggamit nito at pag-alam sa iyong mga hangganan.
Number 5. Mamuhay ng independent. Ipakita sa kanya na mayroon kang isang masayang buhay kahit na wala kang relasyon. Sa ganitong paraan ma-realize niya ang iyong halaga kapag nagsimula kang mamuhay ng independent. At ito din ang dahilan kung bakit nirerespeto ka niya at humahanga sa iyo. Number 6. Makipag-flirt sa ibang lalaki. Ang paglalandi sa ibang lalaki, laging nauuwi sa selos sa isang relasyon. Tiyak na maaalala niya ang halaga mo kapag nakita kanyang may ibang lalaki na lumalapit at nagkaka-interest sa iyo. Tandaan, huwag masyadong mag-extreme, kung hindi, ang mga resulta ay magiging kabaligtaran. Halimbawa, tumambay lang sa mga tao o makipag-usap ng kaunti. Ang mga bagay na ito ay sapat na upang magselos ang isang lalaki.